Kabayan, BISTV na! Nagbabalik tayo para magbigay ulit ng tips and guides sa construction, kabayan. So let's start na agad. Kabayan, sa picture na ipapakita ko sa inyo, galing sa mga post ng mga nagpapatayo ng bahay ah, sa Facebook. Check natin kung ano yung pwedeng masuggest para ma-improve yung bahay niya, para maging safe, okay? Ayan, tignan niyo yung picture kabayan ha. Sa tingin nyo, aling part ng bahay dito ang kailangan ng improvement? Ang sagot kabayan, ito, ayan. Kailangan magdagdag ng tinatawag na slant beam, slant concrete beam sa C H B banda sa roof, kabayan. Kasi actually karamihan sa mga ginagawang bahay kabayan, medyo nakakalimutan tong part na to eh. Pero kasi minimal lang naman ang pwede maging problema dito. Although, kung gusto nyo maging safe talaga one hundred percent yung bahay nyo, dapat hindi kailangan palagpasin yung mga ganito, di ba? Kasi ano ba yung mga pwedeng maging problema kapag walang slant beam? Kasi ang tendency nito, kunyari kapag lumindol, pwedeng may mga bumagsak na C H B or hollow blocks sa roof part dyan, dito banda. At another reason kabayan na kaya magandang lagyan ng slant beam ay para ma-assure nyo na may sasalo doon sa dulo ng mga purlins. Ayan yung purlins kabayan. Purlins sila yung mga nakapatong sa trusses nyo. Or minsan ang ginagamit rafters. At the same time din kasi kabayan, sa purlins ka rin nagpapako ng mga bubong. Ayan, kaya mahalaga rin na lagyan talaga ng slant beam doon sa roof part para masecure yung bubong kung kunyari magkaroon man ng malalakas na bagyo na pwede kasi mag-lead sa leaks ng bubong. Okay? So yun, ayos, di ba? Overall kabayan, again, minimal lang naman yung pwede maging damage nito. Pero kung, again, kung gusto nyo talaga na perfect yung bahay nyo, na hindi magkaroon ng problema sa kahit anong mga sakuna, suggest ko na maglagay kayo ng slant beam. Okay? So huwag kalimutang i-hit kabayan ang like, subscribe, and notification bell. Comment down below kabayan kung may mga tanong kayo dun sa topic or if may mga questions kayo about sa construction. Hanggang sa muli kabayan dito sa BISTV. Salamat!